Good morning, good morning. Tayo nga po pala ay magta-try na magmarkot. Nakikita po natin sa ibang video na nakakapagpaugat sila. Yan, at di akin nga hong binutasan na ring aking bote na gagamitin para malagyan, mailagay sa sanga, tapos lalagyan ko ng lupa pagkatapos. Ayun nga ho, ating itatry kung papasok nga. I-pinas forward ko na din nga po yan at gawa ng baka naman ho kayo mainit sa panonood. Ano ho? Yan, di atin hong lalagyan na nga ng lupa para dun siya mag-uugat kung sakali kung ating mapapaugat.
Lagyan ho natin ng lupa.
Ayan nga ho, at di akin lalagyan na. Ayan na puno natin aking i, uh, ano na, isasaklob. Dadali ko na ho din sa aking pag mamarkutan yan. Ang una muna ho ay aking sinugatan na rin sanga ng abokado at mm, para dun siya mag-uugat.
Aray, try lang, try kung kung mapaugat nga. Pero naman may malapit sa bahay, puputulin ko din. Kaya ating imarkot. Yan, sinugatan mo natin ng konti.
At sa parte nga hong iyan ay aking kinuha na yung aking bottle at saka yung panaklob na ating ilalagay dun sa sanga at ating inilagay na. Yan. Medyo mahirap din pala akong magayaan. Yan. Di tinignan natin ho kung pasok na nga. Yan. At ating isinuot ng mahigpit at nang hindi pumatak.
Yan.
At di ayan na nga ho, di nakalagay na.
Taso, tayo ay tama-tama
Ayan o, pagmasdan ho ninyo at mm, kaano na. Pero maya maya ho ay kukuha ko ng tali para lagyan ko ng tali at baka pumatak.
kukuha ng pantali. Talian natin, natin ho para sure na hindi papatak.
At di ayan na nga ho ay di ating tinatalian na at nang sure kahit humahangin at para hindi pumatak siya. Yan. Good morning, good morning ho.
Ayan na po.